Let's go! So ayun mga CAMoto, musta? Si Pops nga pala, isa sa mga kasama natin sa Petron Motovloggers. Ayan o, shout out! Naka-vlog ka na rin ba? Ah, nakamatay. <laughs> Dadaanan pa namin si Pops Ron sa may Eton Centris at dediretso na kami sa may Valenzuela. What's up mga CAMoto? Welcome ulit sa panibagong video at ngayong araw ay pupunta tayo sa round one na insideracing Club Race by Petron Sprint forty. Kasama nga pala natin si Kapogs Motovlog, isa rin sa mga kasama natin sa Petron Motovloggers. EDSA ba daan natin?
Ha?
Mag-EDSA tayo?
Oo.
Ah, okay. Saan biyahe nyo yan? Ah. Teka, paano ba? Thank you. CAMoto sa truck. Ingat! Nandito na kami sa Eton. Check natin kung nandito na si Pops Ron. Ito nga pala yung pinakabit natin dun sa nakaraang video. Ayan siya, ang ating gamit na sprocket ngayon. R K chain set. Uh, meron tayong engine sprocket at rear sprocket. At naka four twenty-eight K L O tayo na chain. Tapos, Base naman sa kanyang pantay naman yung pagkakakabit, di ba? Ayan o. So ito siya kasi, uh,
Hindi, dito sa Nia Road. Sa pilahan ng mga bus.
sa may kanto. Ay, nasa labas siya eh.
Nandito ka ba? Oo.
Ah, baka nandun. Nandun sa kanto siguro yan. Luwag din pala rito oh. Alright, Pops Ron.
Ah, ito, kikita tayo.
What's that? <laughs> Ah, okay.
Diyan ako sa looban, no?
Pag tinanong ko, Popster, kilala ka na?
Hindi.
<laughs>
Shout out. Dami rin pala napuntahan na nito oh. Dami na niya sticker sa motor oh. Meron siyang Jariels, yung grupo niya sa Rouser, P R G, dami. Ngayon lang ako mga CAMoto nakapunta sa lugar na to. At nagulat ako, maluwag pala yung kalye rito oh. Para siyang three lane. Magkabila, one, two, three. Pero yung mga gilid-gilid, ginawa ng paradahan ng mga sasakyan at mga ano, nagtitinda. Pero malaki pa rin. Two-way pa rin siya. Tsaka kasya ang truck dito. Alright, let's go! Nandito na kami sa venue. Ayan, Puregold Valenzuela. Nandito na tayo sa venue. Ayan, dito sa may Puregold Valenzuela. Nag-i-start na yung clubrace ng Inside Racing by Petron. Tara, pasok tayo sa loob. Ayun, no? Practice run na ata ito mga CAMoto. So, siguro maya-maya ay mag-i-start na yung time trial nila or yung karera mismo. Doon yung entrance. Time trial. Hello! Basta po. Ayun o. Ayun o. Ayan. Hi, Miss Elaine. Uh, ito yung booth ni Petron Sprint. Tara, panoorin natin yung mga participant. Maganda yung truck nila mga CAMoto. Maiksi lang yung truck. At makakaikot ng ilang beses kagad yung mga rider. Ayun o.
Sprint Invitational Underbone Riders, please line up for practice session one.
Uh, practice session pa lang mga CAMoto. Ginagawa ng mga rider dyan, eh kinakapa, pinapamilyar yung mga cornering ng truck. So maganda yan dahil malalaman nila kung kailan sila mag-speed up at mag-downshift. Meron ditong cornering sa side na ito. Puntahan natin. Ito yung part ng mag-i-sprint na sila or mabilis. Ayun o. Sa side naman na ito mga CAMoto, ito yung kanilang cornering. If pupunta kayo sa ganitong event ni Petron, sa mga clubrace nila, ay meron kayong pwedeng ma-earn na points. Ito yung mga pwede nyong ma-earn. Meron kayong fuel, treats, frequent visit, may points yan, birthday points, at iba pang mga discount at freebies na Petron. Meron ng bagong Petron Value Card, si Petron. Ganito na yung kanyang itsura. At ayan ang uh, pwede nyong makuha ang benefits. Kung matatanong nyo kung paano mag-avail or kumuha ng ganitong Petron Value Card ay pumunta lamang sa pinakamalapit na Petron gasoline station at pwede nyo nang ma-avail yun. Mga CAMoto, meron din palang radiator coolant si Petron. Kulay pink siya. Ayan o. Good ni Insideracing. Ay, may mga t-shirt din sila. Magkano t-shirt? Depende. Ay pala, meron na pala. Oh, may long sleeve silang one thousand pesos. At, ah, one thousand pesos din yun. T-shirt. Meron mga sticker. Ayan. Pag bumili, kasama to. Freebies. Ah, bukod din. Ah, may presyo. Ayan o. Lace blue, lace white, warm red, lace black. And meron mga baller and sticker. O, kaway muna kayo. Thank you. O, kaway mo na ulit. Kaway mo na. Tropa, nag-avail ng card. Pag nag-avail kayo ay dito, sa mga ganitong event ni, ni Petron ay meron kayong free mga figure na ganito. Buy your P V C and get freebies. Ang freebies niya. Mga bata.
Next class po, get ready. Metro Manila local scooter all beginner riders for practice all beginner riders
Ano pangalan mo? Ano?
Iyo po.
for practice.
Rio? Ah, meron ka ba, ano, batiin?
Hey, shoutout nga pala sa mama ko, tsaka sa girlfriend ko, si Catherine Prajenad.
Ah, uh, yo! Yo! <laughs> Yan, tas, ah, uh, App Market, install. Tapos, hintay mo lang sir ma-install, then sign up ka. Tapos sir, one hundred pesos lang yung Petron Value Card. Ayun, open. Ayun, open na rin. Yan. Tapos, tapos, continue, continue, get started, sign up. Petron Value Card user na rin si sir. Yan, marami kang points na makukuha dyan sir. Assist natin si sir para magkaroon siya ng Petron Value Card at maka-earn din siya ng points. Every time na magkagasolina siya, bibili ng product ni Petron. Sign up for more points. Every time na magpapagas ka sa Petron, o kaya bibili ka ng mga product ni Petron, mga yung langis, mga pang-coolant, pakita mo lang lagi yan para magkaroon ka ng points. Tapos pwede mo rin siyang ma-redeem. Pandagdag, kunyari, bibi-, uh, papagas ka, papandagdag mo, pwede rin yun.
Okay na rin to kay boss, oh. Card na lang kulang dyan.
Re-register yung card doon sa mismong app ni Petron para digitally or sa cellphone nyo, mamonitor nyo kung merong mga nadadagdag na points, mga rewards and benefits.
Ah, sa text. Kuya, pasulat ako dito. Kaya one hundred, sir. Cash na lang tayo. Yan, sir. Pwede mo nang gamitin yan. Ito yung cellphone mo. Bigyan mo ng freebies talaga. Anong pili ka dyan sa tatlo?
Yun no, pili ka sa tatlo. Si Thor, si Captain America, o si Hulk. Si Thor. Yan. Sir, sir, hindi, bibigyan kang bago. Sir, ito daw gusto niya. Okay na pala. Okay na, okay na daw. Thank you, thank you, thank you. Shout out kay Pops. Yes. Ah, sure, sure. Ay, sorry po. Thank you, thank you.
Ay, so. Galing! Galing! <laughs> Final race, scooter. Ilang laps yan? Ha? Ah, fifteen. fifteen laps. Go! May tulak si Pap. May leading nasa likod, mag-uunahan. Last lap, last lap. Okay. Finish.
Thank you po. Sir, thank you. Ito. Apo. Nakita nyo yung naganap na insideracing Club Race dito sa may Valenzuela, Pure Gold by Petron Sprint forty. At meron tayo ulit mga product ni Petron. Let's go! Salamat sa mga tumapos itong video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow niyo na rin po ang aking Facebook page para updated po kayo sa mga bagong posts at videos ni CAMotoVlog. Gusto ko pala magpasalamat syempre sa Petron Sprint forty, kay Ma'am Elaine, sa grupo ko sa Petron Motovloggers. Nabigyan ulit tayo ng pagkakataon para makapunta sa kanyang club race.
Talbog dito ah. <laughs> And guys, hanggang sa susunod na vlog. Bye!